Hello! Isang magandang pinagpalang umaga mga kabisay. Magandang umaga dyan sa inyong lahat. Isang panibagong araw at siyempre panibagong vlog na naman. Sa ngayon mga kabisay ay mag-a-update na naman tayo tungkol dito sa aking mga kulungan ng aking mga alaga. At ayan mga kabisay, kumpleto na tayo ng bubong. Ayan. Nabubungan ko na lahat mga kabisay dahil dumating na kanina ang bubong at ayan, nabubungan na natin. Ito na. So yung mga kawayan na lang ang kailangan nating asikasuhin ngayon para makumpleto ang kanyang dingding. At dito sa ating kambing ay konti na lang ang kulang sa bahay ng ating kambing. Aking kambing pala. <laughs> At ayan mga kabisay, medyo konti na lang ang kulang nito. At ito nga ang aking mga kawayan, pagbibiak-biakin ko na dahil gusto ko na rin makumpleto ito. At siguro ito mga kabisay hindi pa rin kakasya dito sa aking kulungan ng manok dahil maraming kawayan ang kailangan nito. Siguro baka magpuputol pa tayo nito. Pero kung kinakailangan at kulangin ito, magpuputol talaga tayo. So siguro abang-abangan nyo na lang mga kabisay ang mga iba pang kabanata, ang iba pang mga gagawin ko. Dahil mamaya baka maglagay na ako ng dagdag na dingding dito sa bahay ng kambing, papunta doon sa sulok na yon, sa may bandang pagitan. At ito naman ay baka bukas ko na maituloy mga kabisay kung sakaling hindi na abutin ang oras natin. So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat diyan at sana samahan nyo ako mga kabisay sa aking mga gagawin dito sa aking mga pagkukulungan ng aking mga alaga. So abang-abang mga kabisay. Alright. So yun guys, at nakapagbiak na nga tayo at ayan, nalinis ko na. Ayun. At mamaya siguro mga kabisay magkakabit na ako dahil Ito sigurong natitira dito, saka ko na yan bibiyakin. Kukumpletuhin ko muna itong ano ng kambing, kulungan ng kambing, din ang masubra. Titingnan ko kung saan pwedeng ilagay doon. At siyempre, magpapanibagong biak naman tayo at lilinisin ko. So abang-abangan nyo na lang siguro mga kabisay, at ito ay hindi ko naman makukuha ng isang ano lang pagkakabit, dahil mas mabusisi ito mga kabisay na gawin. Masasabi mang madali sa tingin lang, pero pag ginawa at lalo na't hindi ka pa sabilisadong gumawa nito, siguro mahihirapan din at hindi ganun kadali ang gumawa ng mga kawayan mga kabisay. Masasabi man nating madaling gawin, oo madali nga, pero mabusisi. Katulad niyan, bibiyakin mo pa, pagkatapos mong biyakin, lilinisin, tapos saka mo ikakabit. At yan, at ito nga, siguro mamaya ko na yan bibiyakin pag natapos ko dito sa pagkakabit nitong mga nabiyak ko na. So abang-abangan nyo na lang muna mga kabisay, at siyempre tayo ay magkakabit muna ng ating mga biniyak na kawayan na kung tawagin dito ay patpat. Basta sa Tagalog patpat yan. Sa ibang lugar naman eh, hindi natin kabisado kung ano ang tawag dyan. So ayan, abang-abangan nyo na lang. Yun na nga mga kabisay, at naandito na tayo, nakabuo na tayo. Ayan. At napaikutan na natin siya ng siding mga kabisay. Nalagyan ko na lahat ng patpat magsimula dito hanggang dito. So nabuo na natin. At ang isa na lang ang ating poproblemahin mga kabisay, ito na lang. Ito na lang porsyon na to sa ibabaw ng kulungan na to. Yan na lang ang ating lalagyan siguro. At mamaya siguro lalagyan ko muna yan bago natin bago maghapon, dahil may lilinisin muna akong pamlagay natin dito. At siyempre hindi naman po pwedeng hindi natin linisan dahil ang pangit namang tingnan. May mga binayak na akong kawayan doon mga kabisay. At tulad nito, ganyan din ang itsura niya ng ilalagay ko dito. At Siguro aayusin ko pa lang yan, aayusin ko pa to para hindi naman masagwan tingnan, para diretso siya pababa. So abang-abangan nyo na lang mga kabisay ang mga susunod na kabanata at siguro mamaya ipapakita ko na lang sa inyo kung sakaling mabuo na yan. At siguro mahuhuli na yung banda doon dahil bibiyakin ko pa yung mga kawayan noon at marami pa tayong kawayan na bibiyakin siguro dyan dahil malaki-laki pang lalagyan ng patpat mga kabisay. Meron naman tayong kawayan dito mga kabisay na bibiyakin. At yun nga, kailangan na lang na biyakin dahil medyo nabibitin sa oras. Ito siya. Naputol na silang lahat mga kabisay at sila ay sukat na doon. At meron pa rin tayo ditong kulang siguro. Hindi pa siguro yan magkakasya. Dahil ang ating paglalagyan ay medyo maluang-luang pa. Paikot pa dito mga kabisay, papunta doon hanggang doon sa harapan din iyon doon. So siguro marami pang kawayan ang magagamit ko dyan at kukulangin pa to. So abang-abangan nyo na lang mga kabisay at i-update ko na lang kayo sa mga susunod na magaganap. Alright, ito na nga mga kabisay at nakatapos na tayo. So ayan, kung makikita nyo kung mga kabisay ay buo na ang ating bahay ng kambing. At ayan, pinto na lang ang kulang, pero ang pinto dyan mga kabisay ay siguro hanggang kalahati lang, na hindi lang sila makatalon. Dahil yan naman ay ilalabas sila pagkakaumaga tapos ibabalik pagkakahapon. So hindi naman sila kailangan na taasan pa dyan ang kanilang pinto. Pero bahala na kung ano ang magiging sitwasyon mga kabisay. So ayan, at nakabuo na tayo. So isa na lang ang ating problema mga kabisay. Dito na lang sa kulungan ng mga manok na ayan, at wala pa siyang dingding. At bibiyak-biyakin ko pa yung mga kawayan na para dito mga kabisay. Ayan. At kailangan panlagyan natin ng dingding din yan. At yan ay babaguhin ko na lang yung pinakakulungan nila. Pag naayos ko na yan, eh, haharap ko dito ang pintuan mga kabisay, at doon sa banda sa kambing ay sarado na iyon. Hindi na mabubuksan doon. So ayan, at bukas siguro ang gagawin natin ay bibiyak ng mga kawayan na naandito mga kabisay. Yung aking naka-stack na kawayan, ayan. Ewan ko kung kakasya na yan. Siguro kulang pa yan. At siguro pag kinulang, kukuha na lang tayo ulit. At saka na lang natin dagdagan pag matansya natin kung ilan pang kailangan natin. So, ayun. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana naman ay patuloy nyo pa rin panoorin at subaybayan ang ating mga kaganapan dito sa lugar ng OFW na vlogger na si Lechover. At siyempre mga kabisay, eh, ngayon ay magpapahinga na muna tayo. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sana naman, saan man kayo naroroon sa sulok ng ating mundo, walang ibang palaging sinasabi ang inyong Tay Visay. Palaging mag-iingat, palaging magdasal, nang patuloy tayong patnubayan ng ating Poong Maykapal at iligtas sa anumang mga kapahamakan. At siyempre, mega mega love shout out sa inyong lahat. So yun lang. Mega mega love shout out sa inyong lahat. God bless us all. At ayan, may patugtog. At sana naman ay hindi niya masagap. Alright. Bye bye all.